Tanghali mga idol, welcome to my vlog. Nandito tayo ngayon mga idol sa Talavera, Nueva Ecija. Ang hango natin ngayon ay honeydew at saka pakwan na mahahaba at saka yung melon. Ayun, nakakarga na. Honeydew. Yan. Ano yung four kilo ba yan?
Oo. Kilo. Kilo to. Andito ko lang, Mele.
Nakakuha ko ng eighteen.
Natanaw kita.
Kapitan seventeen.
Sa...
Oh. Ayan, ang hango namin ngayon dito sa Talavera, Nueva Ecija. Tapos mamaya mga idol, dadaan pa kami ng ano, yung mga sibuyas. Sako-sako sibuyas dito mamaya. Makikita nyo, ipapakita ko rin sa inyo yung kung ano yung hahanguin namin mamaya, sibuyas at saka mais. Ayan. So konti ngayon, hindi katulad kahapon yung mga pakwan, napakarami kahapon. Ngayon, sa bagay, ano to yo, medyo maliit itong honeydew. Masarap pala ito. First time kong makakain ito mga idol, yung honeydew. Kaya melon naman, ah, siyempre madalas tayo niyan. Saka yung pakwan ay mahaba, nasa ilalim, na, napailalim na yung pakwan. Ayan. Ito yung aming service from from Caloocan to Nueva Ecija, no? Lagpas pala ito ng ano, ng Cabanatuan, lugar ni Cristy Fermin. Oh, shout out kay uh, Ate Cristy Fermin dito sa Talavera, Nueva Ecija. Ayan. Ayan ang diyan galing yung ano, honeydew. Ano pa ba diyan ang galing? Honeydew lang yung galing dito, no? Yung pakwan galing doon sa kabila, sa kabilang ano. Ito naman mga ito, ito hingiin natin to. Hingiin ko to, ayan oh, hingiin ko yan. Ayan, pang ano, pangkain, pang uwi sa bahay. Diba? Grabe, napakainit lang. Ang lawak ng taniman dito, oh. Di ba? Ilang ektarya yan. Hanggang doon sa dulo yan mga kalorets, no? Ayan, oh. Shout out na lang sa lahat. Oh. Abangan nyo yung susunod namin pupuntahan, sibuyas. Sibuyas na naman, hango. Bye-bye, maya ulit. Ayan ang mga kalorets, no? Ayan na yung ating sibuyas. Bali limang sako yan. Sibuyas. Tapos ito may mani tayo isang sako. So, meron tayong luya. Ayan, dito tayo sa hanguan ngayon.
Ayan o. Yung hanguan dito. Dito yung hanguan lahat. Ayan o. Ang dami. Sibuyas, mga luya. Hanggang doon. Hindi na tayo ikot. Napakainit.